O Panginoon naming Diyos, sa pamamagitan ng iyong anak at aming tagapagligtas na Jesus, aming dinadalangin ang mga sumusunod. Para sa pagtagumpay ng mga aktibidad ng C F C Laguna, A G W twenty twenty-three on November nineteenth, twenty twenty-three, at thirty-seven C F C Laguna Anniversary on December sixth, twenty twenty-three, para sa katagumpay ng C F C Laguna Plans and Programs for twenty twenty-three. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako sa Jesu Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw nabuhay na magmuli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at pararito at hukom sa mga buhay at mga matay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa samahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay muli ng mga matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara sa una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Ang unang misteryo ng luwalhati, ang pagkabuhay ng muli ni Jesus.
Maagang maaga pa ang araw ng linggo, ang mga babae ay buma- nagbalik sa libingan, dala ang mga pabangong inihanda nila. Nang dumating sila doon, nakita nilang naigulong na ang batong nakatakip sa, sa libingan. Ngunit ang unang pasok nila, wala roon ang bangkay ng Panginoong Hesus. Samantalang nagtaka sila kung ano, ano ang nangyari. Biglang, biglang lumitaw sa tabi nila ang dalawang lalaking nakasilaw ang mga damit. Dahil sa matinding takot, sila ay napatirapa. Tinanong sila ng mga lalaki, bakit ninyo hinahanap ang buhay sa lugar ng mga patay? Ama, Ama, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. <coughs> Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Ikaw pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Pagkapara ng sa una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
O Diyos ko, patawarin mo ang aming mga sala,
iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung mga yumao na nakasala.
Maria, Maria, Reyna ng Kapayapaan,
Panalangin mo kami.
Ang ikalawang misteryo ng luwalhati, ang pag-akyat sa langit ni Jesus. At pagkatapos niya magsalita sa kanila, ang Panginoong Hesus ay inakyat sa, umakyat sa langit, inakyat sa langit at umupo sa kanan ng Diyos.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para na pagpatawad namin sa mga nakasala sa amin, at huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, Mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Para na sa ng una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, ahungin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yung mga yumaong walang nakaalala.
Maria, Maria, Reyna ng Kapayapaan.
Panalangin mo kami.
Ang ikatlong misteryo ng luwalhati, ang pagpanaog ng Espiritu Santo. Nakatipon silang, silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano ay may mga ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinakaroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila at sila ay lahat ay nagpuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita sa iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at ihadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod ka pinagpala sa babaeng lahat at, at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una-una, ngayon at pakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus ko,
Ko patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Awin mo mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na yung mga yumaong walang nakakaalala.
Maria, Maria ang Reyna ng Kapayapaan.
Ipanalangin mo kami.
Ikapat na misteryo ng luwalhati, ang pag-akyat sa langit ng mahal na Birhen. Sapagkat nilingap niya akong kanyang abang alipin, mula sa kanya ngayon ang lahat ng tao ay tawagin akong pinagpala, dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin na may makapangyarihan. Banal ang kanyang paghara, ang kanyang pangalan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala niyo ang anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Para nang sa una, una ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
O Jesus ko, patawarin mo ang aming, ang aming mga sala. Iligtas kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, yung mga walang,
lalong-lalo na walang nakakaalala.
Maria ang Reyna ng Kapayapaan.
Panalangin mo kami.
Ang ikalimang misteryo ng luwalhati, ang pagkorona sa mahal na Birhen. Katulad, katulad nito ay lumitaw sa langit ng isang kakaibang palatandaan, ibang babaeng naka, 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 nadaramta ng araw at natuntong sa buwan, at ito ay may koronang binubuo ng labindalawang bituin.
Ama, na, Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para na pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso ay iadya kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa inyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at Espiritu Santo.
Para na sa una ngayon, magpakailanman, magpasalang hanggan. Amen.
Amen.
O Jesus ko, patawarin mo sa aming mga sala, iligtas
mo kami sa apoy ng impyerno, awiin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na yung mga yumaong na walang nakakaalala.
Maria, ang Reyna ng Kapayapaan,
Panalangin mo kami.
Aba po, Santa Mariang Hari, ikaw ang ina ng awa, ikaw ang kabuhayan ng, ng, ng katamisan.
Aba,
Aba, naligan ka namin, ikaw nga ang tinatawag namin,
pinapanaw,
pinataong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbu, pinagbuntunan
hininga ng aming
ng aming pagtangis
dini sa lupang bayang kahapis-hapis, ay Aba, pinantakasi ka namin. Ilingon mo, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maalam at matamis na Birhen.
maawain, Pinang panalangin po kami, Reyna ng Santo-Santohang Rosaryo.
Nang kami maging kadap- dapat makinabang sa mga pangako ng Hesu Kristong Panginoon.
Manalangin tayo. Diyos, at Panginoon namin, mo siyang pinagkamit namin ng kalinga, kabuhayang walang hanggan,
Diyos na ang bugtong na anak siyang sa pamamagitan ng kanyang pagkatawan tao, pagkamatay, pagkabuhay na muli. Ipagkaloob mo, hinihiling namin sa iyo, sa pagnilay-nilay namin itong misteryo ng Santo Rosario ni Santa Maria Birhen, hindi lamang mat- matularan doon, kundi naman makamtan namin ang mga kagalingan pinangako sa amin, alang-alang kay Hesu Kristo Panginoon namin, sa kapisan mo at ang Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, magpasawalang hanggan. Amen.
Memorare.
Alalahanin mo, O kabanal-banalang Birhen Maria, na walang sino mang humiling sa iyong kalinga at tulong na hindi mo tinungkunan. Dahil sa pagtitiwalang ito, kami makasalanan at umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at Ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga panalangin. Bagkus kami iyong dinggin at kaawaan.
Amen. Walang panalangin kay San Jose. Dakilang Patriarkang San Jose,
Ulirang namin ng tahanan, ang turing ni Jesus, kalinis-linisang esposo ng Birhen Maria, sa tulong ng iyong makapangyarihan, pagkupkop bilang mabisang katiwala sa trono ng Diyos, kami po ay dumudulog sa iyong makaamang pagmamahal at tanging pag-aampon. Mahal naming San Jose, tinataas po namin sa Diyos Ama ang aming mga pangangailangan sa buhay at mga hangarin sa buhay espiritual, na sa iyong tulong makamit na pagpapala ayon sa kalooban ng Panginoon.
Pagindapatin mo po na ihatid sa Diyos Amang bukal ng awa ang aming taos-pusong panalangin na may lubos na pagsasalamat sa lahat ng kanyang mga biyayang kaloob. San Jose, nabuhay po kayo sa piling ni Jesus na maalala na habang siya ay dinuduyan mo sa iyong mga bisig, sa iyong dibdib, yakapin mo siya at gawaran ng halik sa noo para sa amin.
lagi kong naalala nakahimlay Sa ngayon po, ang halik na yaon ay
madama ko ngayon at sa oras ng aking kamatayan. San Jose, pintakasi ng mga malapit na pumanaw, panalangin mo kami.
Amen. C F C Prayer.
Lord, Heavenly Father, we come before your holy presence to praise and thank you.
You have made us your people. You have called us by name. Though weak and sinful as we are, it is by your grace, your love, and mercy that you have brought us to the community of Couples for Christ.
You have welcomed us with open arms to let us feel that we are beloved and precious in your eyes. Thank you, Lord. We lift up ourselves to you, Heavenly Father, through the merits of your Son, Jesus Christ, our Lord and Savior. Send us your Holy Spirit to empower us, to enable us to remain faithful to our covenant, to be light and salt of the earth, to help build the church of the home and build the church of the poor. Lord, we pray and intercede for one another. Strengthen our families, protect our loved ones, heal our hearts, give us strength of body, mind, and spirit, so that we will be equipped to serve you. Enable us to be one to grow in holiness and love. Let your light shine on us, that other people will see you in us.
Give us
boldness in proclaiming the good news of your unfailing love and faithfulness. Never let us be easily disappointed, nor grow tired as we serve you, but ever be reminded that real discipleship means embracing your cross and at the same time carrying it with joy. Yes, may we always rejoice, pray, and give thanks, believing that to those who love you, all things work together unto good. May we truly be families in the Holy Spirit, renewing the face of the earth. This we ask in the name of Jesus our Lord, our Savior, who lives and reigns with you in unity of the Holy Spirit.
Mother Mary, pray for us.
Amen.
Amen. Naway manatili sa atin ang banal na tulong ng Diyos.
At naway ang mga kaluluwa ng mga tapat na yumao sa awa ng Diyos ay magpahinga sa kapayapaan. Amen.
Nawa ang, ang pagpapala ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ay sa atin at
bumaba manatili sa atin palagi.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen.